Hello, good day mga kapangarap. At ito na naman po <laughs> ang inyong kapangarap. At ito, may bago tayong pinasyalang lugar dito sa New Zealand, dito sa may Christchurch at sa Sumner. Napakaganda naman talaga ng lugar na ito guys. Kung tingnan nyo naman yung bundok, oh. Talaga namang nandyan yung lalaking mga bahay. Ganyan po dito sa New Zealand. Tapos yan, may nasalubong tayong bus. At yung bus na yan ay bumabiyahe po dito. Bus route lang through Christchurch hanggang dito sa may lugar na ito. Dito sa Sumner. At dito nga tayo kumuha nung cockles, yung parang tulya guys. At napakarami dito. Alam nyo, dito sa New Zealand, masipag-sipag ka lang maghanap ng mga pwedeng libreng ulam, mamingwit, ganyan. Magkuha ng cockles, ng tahong, yung mussels. Marami po. At tapos during late spring to summer ay magtanim-tanim ka lang ng mga gulay tulad ko. Ay ayun, malilibre ka na sa ulam guys. At sinisipon nga tayo ngayon at kaya ganito yung boses natin. But anyway, ay samahan nyo kami guys ng aking pamilya na pasyalan itong Sumner dito sa taas. At napakaganda ng view doon sa dulo. Pero ito guys ay paakyat dyan sa bundok, napakataas. Pero dyan sa pinakataas, pinakatuktok nitong kapatagan na to ay dyan sa bundok ay ang lalaking mga bahay at siguro ay napakayaman ang tumitira dyan sa taas na yan. At alam nyo ba guys, dito sa New Zealand, kahit yung minsan na syempre kahit nandito na tayo, yung maganda yung sweldo natin kasama yung pamilya, syempre marami pa ring problemang dumarating sa buhay natin. Pero eh, pag ganito may mga pasyalan na medyo nakaka-refresh at nakaka-relax ng pag-iisip ay minsan nakakalimutan natin yung mga problema at napapalitan ng yung parang paraan ba guys na sinasabi. Na instead na isipin mo yung problema, gawan mo ng paraan kasi <laughs> walang makakalutas ng problema kung hindi yung sarili mo din na paraan. Kaya ayun. <laughs> Ito yan, sa mga bundok na yan guys, napakagaganda. Tapos yung mga bahay dito, napakatarik na ng bundok na to, napakataas hanggang sa tuktok guys. Ay binahayan at ang lalaki pa. At sana naman eh walang dumating na lindol dito sa New Zealand kasi pag nakikita ko yung mga bahay dito, kasi hindi po tulad dyan sa atin na konkreto yung mga bahay dito. Karamihan po dito ay mga kahoy lang, gawang kahoy yung mga bahay. Meron naman pong mga bricks houses, pero hindi po Pero tingin ko ay hindi po ganun katibay tulad dyan sa atin yung mga bahay dito sa New Zealand. At kasi nga eh, pag nakikita ko yung mga ginagawang bahay na nadadaanan ay talaga namang mga kahoy lang guys, yung mga poste-poste, parang wala siyang mga malalaking poste, parang ganun. Pero ewan ko lang din kung ano yung paggawa nila. Pero eto nga, pupunta dyan tayo sa pinakataas. Yan sa taas na taas na yan. At doon sa kabilang bundok guys, mayroon palang pasyalan dyan at papasyal ko kayo dyan. Ito yung ating pupuntahan. Kasi first time ko din pumunta dito at may nakita lang din akong post ng ating isang kaibigan na nagpunta sila dito at napakaganda, nakaka-relax yung lugar. Yan ang lalaking bahay guys. Tapos yan. Dito po mahilig po yung mga ano dito, mga naninirahan dito na maglagay ng mga halahalaman, ganyan. Yung <clears throat> garden talaga, yung kanilang ano, libangan during wala silang trabaho, ganun po ang tao dito sa New Zealand. At mahilig po sila sa halaman. Eh, nature lover din po itong mga ano, mga kiwi dito, mga local. At ayan nga guys, so pababa na tayo. Ayan, napakaganda ng pag-trim nila ng mga kahoy na yan. Oh. Yung mga pangalan nito, mga pine tree. Ewan ko kung ano nga breed ng pine tree dyan guys. Kasi oh, ang ganda dyan. Diyan tayo sa baba. At yun, tingnan nyo naman yung mga bundok na yan guys. <clears throat> Walang mga kahoy yan. Pero alam ko may mga sheep dyan ganyan na inaano para yun lang purpose naman siguro ng sheep para linisin yung bundok. Kaya tingnan nyo, napakaganda ng lugar oh. Mamaya pagbaba natin dyan guys, makikita nyo yung lugar. Grabe talaga yung sipon natin guys. <laughs> Ay nako. Ganun po dito kasi sa New Zealand, ikapapalit lang po kasi ng ano, ng winter to spring. Kaya first week ng spring ngayon. At yan lang nga yung lugar guys. Oh, napakaganda oh. Gilid ng dagat. Tapos eh, may mga bahay-bahay dito. Tapos sa ayan, gilid ng bundok. Pero maganda daw dyan bundok na yan doon sa kabilang side. Sabi nila. Napakaganda daw dyan. Pero hindi na po tayo darating dyan dahil nga mayroon tayong kasamang bata at hindi naman siya pwedeng maglakad hanggang doon at mahirap din kargahin guys kasi medyo malayo nga. Ayan, napakaganda oh. Ganda ng view guys. Ganun po dito sa New Zealand at kung may pamilya ka dito ay napakasarap mamasyal talaga. Yun yung isang libangan namin ng aking family, yung maghanap ng magandang spot na pasyalan. Kaya during days off, yun, yung medyo malapit-lapit lang guys. Eh, pag holiday naman, eh, lalayo talaga kami. Pupunta kami ng Nelson, ganyan, ng Queenstown, ng Pangalan nito ng Milford Sound. Ayun. Papasyal ko din kayo doon ulit guys pagka ano, wala na kasi yung mga videos natin nung una. At ito nga, nandito na tayo sa may parking area. At ayan guys, yan nakikita nyo yan ay toilet po yan, public toilet. Pero ipapakita ko sa inyo kung gaano kalinis yung public toilet dito sa New Zealand. Ayan, nandito na tayo sa may parking area. Alam nyo ba, mga pasyalan dito, laging may parking area at libre talaga yung parkingan. Yan nga guys, pasukin natin itong toilet dito. Ayan, ang daming mga toilet hanggang dun sa kabila. Pero ito, pansin nyo, napakalinis. Oh. May tissue dyan, may sabon, ayan, may dryer. Saan ka pa nakakita ng mga ganyang pasyalan, di ba? Talaga dito mo makikita kung gaano kadisiplina yung mga tao dito sa New Zealand. At ayan nga, oh. Kung sa atin yan, baka may vandal na yan, yung mga wall na yan. At ayan nga, doon nga sana tayo papasyal guys. Kaso nga lang, eh, hindi namin alam na medyo matarik pala yung aakyatin. Pero anyway, napakaganda oh. Para kang nasa Hobbiton, yung pinagshootingan ng Hobbiton kung nakapunta ka sa lugar na ito. At napakaganda talaga. Yan nga oh. May maliit na park dito guys. Ayun. Playground. Ganun po. Tapos yun, may table dyan na ayun oh, pwede kang magdala ng pagkain habang nandito sa lugar na ito. Ay ayun, may playground doon. Ayan, yung pwede mong pasyalan dito. Nandiyan oh. Taylor's Mistake. Nandito tayo sa Taylor's Mistake dito sa may Christchurch, New Zealand. At ayan guys, at ito papakita sa inyo yung mapa ng lugar na ito. Ayan. Napakaganda. May pishingan din dito, may kuhanan ng cockles, ganyan, ng tahong. At ayun nga guys, yung mga malapit po dito sa may Christchurch, New Zealand, pasyalan nyo po itong lugar na ito at napakaganda po ng lugar. Ayan, at may bridge pa dito na gawang kahoy. Ayan o. <laughs> Napakaganda. Ayan, talagang nag-i-invest po yung New Zealand ng mga ganitong ano, ng ganitong pasyalan. Siyempre, i-develop nila yung lugar for tourist attraction purposes. Kaya ito, tingnan nyo naman, napakaganda ng lugar. Tapos, at pasensya na kayo guys kasi ay may lagnat po tayo at may sipon. Pero pinilit ko pa rin mag voice over para syempre may magawa tayong vlog today para may mapanood kayo.
Guys, another day na naman, another vlog.
At dito nga tayo nilagnat at nung kumuha tayo ng cockles.
Ay, ay, ay. Yung mga bahay dito. Bahay ba itong mga
At napakaganda ng lugar guys, nakaka-relax. Ito yung mga bahay na to, akala ko eh may mga may-ari ng bahay na yan na nakatira dyan na ano, yun pala ay mga paupahan. Ayan, oh, bakasyon, pwede kang magbakasyon dito, mag-holiday for the whole night.
private village yata? Wala yung mga nakatira.
Eh, pwede kang mag-upa dyan. Ayan oh, napakaganda oh. At na-maintain naman yung mga bahay guys, napakaganda.
Ito, ito na yata yung mga
Ayan, for couples or for family purposes.
Display lang, no?
Ayan. Pwede po kayong magupahan pala dito habang namamasyal sa lugar na to.
Dito eh.
Kasi doon sa kabilang side dito guys, malayo yung lalakarin dito. Nasa ano yata, 1 to 2 hours daw, sabi doon sa may mapa.
Ganda.
Kung maglalakad ka dyan sa bundok. Gusto na sana namin puntahan. Akala namin may daan dito sa lugar na to. So itong aming sinuotan na to, wala pala. Kaya ginawa namin ay pumasyal na lang kami dito.
Ganda ng mga kwan nito, small village na to.
Ayan, napakaganda naman ng mga bahay. Oh. Simple.
Parang, ewan ko rental property to.
Pero pinapaupahan pala itong mga to. Pero tingnan nyo guys, kahit naiiwan yung mga bahay dyan na ganyan, pinapaupahan, walang katao-tao.
Talagang,
Yung
yung dagat guys,
siguro nagpapaupa pa dyan, baka wala mismo dyan, baka nasa Christchurch pa kasi online po minsan ay kadalasan yung mga paupahan dito sa New Zealand.
dami pala nagsisurfing dyan. Pakalamig may nagsisurf.
Kung papasyal ka ng Queenstown ganyan, o kaya ng Milford Sound, o kaya ng malalayong lugar, Nelson, ay dapat malayo pa yung plano mong magbiyahe doon para mag-holiday ay dapat ay may naupahan ka ng bahay guys. Kasi kung doon ka palang pupunta ay sa hotel ka talaga mapupunta, hindi sa mga bahay.
Ganda oh.
Mas maganda kasi pag mga bahay kasi may privacy talaga. Tsaka maganda lalo na pag grupo kayo, may kanya-kanyang pamilya, ay maganda.
Ganito lang ba dito?
Ito napakaganda ng lugar guys.
Huwag dyan na masisira na yan ah.
Ayan mga yung asawa ko tsaka yung anak ko.
Dito yata oh.
Ayun, sinuong niya na doon yung <laughs> trolley ng bata doon sa may buhanginan.
Diyan. Ay, lala. Hindi pwedeng i-ano si Jaden dyan.
Yun, pasyalan natin doon sa banda ron. Napakaganda. Yan, kuha na ng tahong dyan guys. Yan sa ano na yan.
Ha?
Yan nga si Mrs. Sabi niya, eh, wala daw naman daw daan.
Di pala pwede ang bata dyan. Di pwede ang ganyan.
<laughs> Kala ko rin mayroon doon pala sa kabila.
Ha?
Ayan na to. Doon, may bahay din doon guys.
Kasi aakyat doon sa taas doon eh oh.
So yun, paupahan yun. Doon, oh. Pero pag nag-high tide, eh, nakakatakot. Low tide kasi ngayon, oh. At ayan, pwedeng kumuha dyan ng cockles guys. At dito surfing din. Nagsisurfing din dyan. Dumadayo din yung mga surfer dyan sa area na yan. Ayun guys, hanggang dito na lamang po yung ating video for today. God bless.